Hindi siya mestiza, hindi siya matangkad, wala siyang glamour ng Hollywood, pero siya ang naging pinakamalaking bituin ng pelikulang Pilipino. At ngayon, wala na siya. Pero ang iniwan niyang bakas, hindi mabubura kailanman. Hindi lang basta artista si Nora Aunor, isa siyang damdamin, isang alaala ng buong henerasyon. Kapag sinabi mong superstar, isang pangalan lang ang pumapasok sa isip ng mga Pilipino, Nora. Ngayong wala na siya, milyon ang nagluksa. Pero ang tanong, bakit ganun kalalim ang pagmamahal ng sambayanan sa kanya? Anong meron sa isang simpleng babae mula Iriga na hindi mo makikita sa kahit sinong artista ngayon? Ngayon, pag-uusapan natin ang totoong kwento ng buhay ni Nora Aunor mula sa kanyang pakikibaka, tagumpay, sakit, at sa pamamaalam na yumanig sa buong bansa. Ganito kasi yan, madali lang sumikat. Pero ang manatili sa tuktok, ang mahalin ka ng tao, dekada matapos dekada, kahit ilang bagyong kontrobersya ang dumaan, ibang usapan na yan. Karamihan sa mga artista may standard look. Maganda, maputi, matangkad, magaling sa Ingles si Nora, wala ni isa sa mga yan. Galing siya sa hirap, nagbebenta siya ng tubig sa tren. Wala siyang koneksyon, wala siyang padrino. Ang meron lang siya, boses, puso at paninindigan. Pero yun ang nagpabago ng takbo ng showbiz sa Pilipinas. Nagsimula si Nora Cabaltera Villamayor sa Iriga City, Camarines Sur. Isang simpleng probinsyana na may boses na hindi mo makakalimutan. nineteen sixties, may pa-contest sa radyo, Tawag ng Tanghalan. Sumali siya, nanalong kampiyon. Paulit-ulit, doon nagsimula ang lahat. Pero hindi madali. Maraming humusga. Ang itim niya, ang liit niya. Di siya bagay sa pelikula. Pero imbes na panghinaan ng loob, mas lalong tumapang si Nora. Lumaban, nag-audition, nagpursige, hanggang sa nagbukas ang mundo ng pelikula sa kanya. At doon siya naging alamat. Hindi lang basta acting ang ginawa niya. Binuo niya ang mga karakter na tumatak sa puso ng bayan. Himala, nineteen eighty-two, isang obra maestra. Dito binitawan niya ang linyang walang himala, ang himala ay nasa puso ng tao. Ilang dekada na ang lumipas, pero ang eksenang yon, buhay na buhay pa rin. Bulaklak sa City Jail, nineteen eighty-four. Ipinakita niya ang katotohanan sa likod ng kulungan, ng kahirapan, ng sistemang bulok. The Flor Contemplacion Story, nineteen ninety-five. Isang pelikulang nagpaiyak sa buong bayan tungkol sa isang O F W na hinatulan ng kamatayan. At sa pelikulang yon, ramdam mo na hindi lang si Flor ang nasa harap ng kamera. Si Nora mismo ang nagsalita para sa lahat ng Pilipinong inaapi.
At hindi lang lokal ang papuri, Thy Womb twenty twelve. Gumanap siya bilang komadrona, tahimik ang role, kakaunti ang linya. Pero sa bawat tingin niya, sa bawat kilos, buhos na buhos ang emosyon. Nanalo siya bilang Best Actress sa Asian Film Awards sa Hong Kong. Ang mga parangal: Best Actress sa Gawad Urian, Best Actress sa FAMAS, Best Actress sa Film Academy of the Philippines, Best Actress sa Metro Manila Film Festival, Best Actress sa P M P C Star Awards. At noong twenty twenty-two, kinilala siya bilang pambansang alagad ng sining sa larangan ng pelikula at broadcast arts. Isang parangal na hindi lang para sa kanya, kundi para sa lahat ng Pilipinong minsang minamaliit pero may kakayahang magningning. Hindi perpekto si Nora. Nagka-issue, nagkaroon ng mga desisyon na pinuna ng marami. Pero ang pagkakaiba, hindi siya nagkunwari. Ipinakita niya kung gaano siya katotoo, nagmahal, nasaktan. Nag-asawa kay Christopher De Leon, nagkaroon ng anak, si Ian, at nag-ampon pa ng apat, sina Lotlot, Matit, Kenneth at Kiko. Pero nauwi sa hiwalayan ang lahat. Masakit, publiko. Pero tinanggap niya. May mga panahon ding nawalan siya ng proyekto. May mga panahong tinanggalan siya ng boses, literal, nagkasakit siya, naging mahina. Pero bumangon pa rin. Noong twenty twenty-three, ikinuwento niya na muntik na siyang mamatay. Nawalan siya ng oxygen, tatlong minuto raw siyang patay, paggising niya, nasa I C U na siya. At mula noon, mas naging tahimik na ang superstar. Pero hindi siya kailanman nawala sa puso ng tao. April sixteen, twenty twenty-five, isang simpleng post mula sa anak niyang si Ian ang pumunit sa katahimikan. "We love you, Ma. Alam ng Diyos kung gaano ka namin kamahal. Pahinga ka na po." Sunod-sunod ang pagluha ng sambayanan. Sa social media, mga artista, fans, ordinaryong tao, lahat nagbigay pugay. Wala kang makikitang pangit na salita. Lahat puro pagmamahal, puro pasasalamat. Minsan lang sa isang henerasyon dumating ang isang Nora Aunor, ang taong kayang pagsamahin ang masa at intelektual, ang kayang umarte sa indie o mainstream at parehong panalo, ang kayang kumanta ng malumanay pero kayang hipuin ang kaluluwa mo. Nang mawala siya, parang nawalan ng ilaw ang buong industriya. Hindi kailangan ng perpektong mukha para magningning. Hindi kailangan ng koneksyon para magtagumpay. Ang kailangan mo, puso, galing, at paninindigan. At iyan ang iniwan ni Nora Aunor. Hindi lang siya artista, isa siyang inspirasyon, isang patunay na kahit sino ka man, saan ka man galing, may lugar ka sa tuktok. At habang buhay naming aalalahanin ang tinig na minsang bumigkas ng walang himala, dahil si Nora mismo ang naging himala ng sambayanang Pilipino.